Hello po, kumusta po mga ate, mga dudes, sa lahat po ng mga Sagittarius, pati na rin po sa mga cross-watchers, welcome din po kayo dito mga ate, mga dudes. Sana samahan niyo rin po ako hanggang sa dulo. Maraming maraming salamat po mga ate, mga dudes sa patuloy po ninyo suporta at sa mga comment po ninyo. Maraming maraming salamat po, na-appreciate ko po ang inyo pong pagsubaybay, pagko-comment, like, subscribe, at pag-share na rin po ng mga videos po na napapanood po ninyo dito. Maraming maraming salamat po. Ang Channel Divine Message po ngayon pong August twenty twenty-five para sa inyo pong mga Sagittarius ay may kinalaman po sa sorpresa. Ayan po, sa pasorpresa sa iyo ng Divine Universe o ni Father God. Yan po, kung, kung ano po ang tawag po ninyo. Um, no judgment po tayo dito. Okay, so sabihin na nating Divine Universe, yan po, may sorpresa sa iyo mula po sa Divine Universe, sa mga angelic team mo, yan po, sa mga ancestors mo or sa mga goddess or goddesses na tumutulong sa iyo, lalo na po sa inyo pong pang-araw-araw na pamumuhay, sa inyo pong hanap buhay o uh, part-time jobs. May kinalaman po itong divine message um, sa unexpected o sorpresa. Ito po ay maaaring unexpected trip. Yan po, biyahe, travel. Pwedeng may kinalaman sa pagkakaperahan, ayan po, sa trabaho, o side hustle ito, part-time job, o pwedeng pang extra income po ninyo. Unexpected trip or travel po, yung pleasure, yan po, yung bakasyon, staycation, yan po, yung makapag-relax ka naman or kung sino pa yung gusto mong isama sa pagre-relax mo sa ibang lugar naman po, yan po, uh, biyahe po yan. Road trip, pwede rin po. Long trip, short trip. So, sorpresa po yan. Lalo na sa sobrang nakaranas po ng mga matitinding pagsubok nito pong mga nakaraang buwan na puro problema na sunod-sunod ang problema o pagsubok sa buhay at sa inyong pamilya. So, parang break, ganyan po. O offer, pwede din pong offer ito kung hindi man po, kung wala man po kinalaman sa travel, sa trip, unexpected trip, maring ito po ay unexpected o sorpresa naman po na offer o kaya po ay uh, napakagandang opportunity. So, itanong natin, umpisa natin dito mga mga dude, no, sa pagtatanong o confirmation, meron ba talagang unexpected trip, biyahe, uh, may kinalaman sa trabaho, pagkakaperahan, negosyo, o side hustle o part-time jobs, o pang extra income, extra cash, ganyan po, o offer.
Okay, so yes po yan, no, mga ate, mga dude, dito po siya na tumapat sa yes. So meron na. Sure na sure na sure na yes confirmation na meron talaga unexpected trip. So unexpected offer naman kaya o opportunity. Okay, rephrase. Ulitin natin. Rephrase, nakatapat siya dito sa rephrase. Rephrase, ulitin natin. Uh, okay, so meron siyang bahagyang nandito sa may part na maliit lang na part. Nakikita nyo naman po mga mga dude na maliit lang dito sa rephrase. Pero mas malaki yung part na nandito po siya sa yes. So consider na po natin yes yan, mga ate, mga dude. So meron talagang unexpected na trip, bakasyon o pagkakakitaan at offer din po, opportunity naman po sa ilan kung hindi man po maka kung hindi man po kayo makatanggap ng ganito pong sorpresa na pang trip, biyahe, ganyan po, travel. At sa ilan naman po ay napakaswerte nyo po at napaka-bless nyo dahil dalawa po yan na matatanggap po ninyo. Yan po yung sorpresa. Ito pong um, August twenty twenty-five, yan po yung napakagandang uh, parang combo, yan po, na doble po yung sorpresa na matatanggap nyo. Meron ka ng um, unexpected trip, meron ka pang offer, napakagandang offer o opportunity. Yan po, mga tayo mga dude. So, confirmation po yan. Listen more carefully, then you will know. Ayan po, kung napakinggan nyo daw po itong mabuti, malalaman niyo yan. Okay? Para sa mga Sagittarius, tungkol po sa, tungkol po ito sa sorpresa ngayong August. It's gonna be great. O, diba? It's gonna be great. It's gonna be great. Yes, yan. Confirmation na yan. It's gonna be great. Adopt an adventurous attitude. Wow, diba? May kinalaman talaga sa biyahe to, adventure. Lalo na sa mga adventurous. Lalo na po sa mga diyan po sa kabilang screen na nanonood ngayon na kayo po ay sa palagay ninyo ay mahilig po talaga kayo sa adventure. Yan po, mahilig kayong mamasyal, mahilig kayong pumunta sa mga um, iba't ibang lugar o iba't ibang bansa. Yan po, nandun talaga yung interest po ninyo, napaka-adventurous ninyo, may ganyan kayong attitude. Eto na po yun, confirmation. Swak na swak ang mensahe na to sa inyo.
Meron din po dito advice sa inyo na ask your father. Maaring may kinalaman ito sa offer. Mga mga dude, ask your father. Kung meron mang gumugulo sa isip mo na once na dumating itong um, sorpresa sa'yo ng Divine Universe ngayong August ay kung meron kang katanungan, pwede, mo, pwede kang magtanong. Maaaring makatulong sa'yo ang father mo o father figure sa buhay mo. Hindi naman necessary na father talaga or tatay, biological po na tatay. Pwede rin po kung sino po yung tumatayong tatay sa inyo pong buhay. Father figure sa buhay po ninyo. Make a list of why not. Bakit nga naman hindi? Diba? Bakit nga naman hindi? Eh, ang Divine Universe ay napaka-generous. Bakit naman, bakit nga naman hindi ka makakatanggap ng sorpresa ngayong August? Make a list of why not. Diba, mga mga dude? Okay, final message. O, diba? Inulit mga te, mga dude. So, tanggapin niyo po ang it could be extraordinary. It could be extraordinary. Diba? Wow! Wow! Maaring ito yung matagal mo nang pinapangarap na biyahe na talagang hindi mo to inaasahan ngayong August. Extraordinary ang mae-experience mo. Ayan po. Wow! Napakagandang adventure yan. At depende sa'yo kung paghahandaan mo kasi may idea ka na ngayon. So, depende sa'yo kung paghahandaan mo ito, uh, magre-ready ka na. Ayan po, kung, kung halimbawa po ay mahilig kayo mag-travel or mahilig, mahilig kayo mag-travel, um, business na, may, uh, maaring, maaring ito ay business trip, yan po. Pero maaring makakuha ka ng, ng konting pagkakataon na hindi naman buong week na business trip ay puro business lang talaga. Maaring maisingit mo din na makapag-relax or makapunta sa um, sa lugar na pwede kang mag-enjoy. Ayan po, mga mga dude. So at least, yung sinasabi na paghahandaan mo ba itong August na maaring may biglang may, may biglang uh, trip, yan po, or bakasyon na hindi mo inaasahan na maaring uh, dahil nga sorpresa ito, nakikita ko na hindi ka gagastos. Hindi ka gagastos. Ang Divine Universe ang gagastos para sa'yo. So, free. Free ito, mga te, mga dude. Or maaaring ito ay bonus. Basta sa, sa iba't ibang paraan, in any shape or form na hindi ka mangungonsume sa budget. So, talagang makapag-relax ka. Kung businessman ito, hindi rin ikaw ang gagastos dahil sasagutin ito ng, ng boss mo or ng, ng company, ganyan po.
So, mga ate, mga dude, napakaganda na mensahe sa inyo, no, ng channeled message na ito na meron ditong senaryo na pinapakita ng divine team ko na maaring kung ito man ay business trip ay makakapag-enjoy ka din ng sa personal mo na, okay, yung makakapag-enjoy ka din, maisisingit mo yung pers- yung personal mo naman na na buhay na makapag-enjoy ka din or makapag um, kahit kaunting oras ay or araw, kahit kaunting oras ay makapag-relax ka din. Okay, kasi kung business trip naman yan, hindi naman yan magdamagan na na puro puro lang tungkol sa trabaho. Natural, meron ding meron din kayong oras na magpahinga. So yung oras ng pahinga na yon ay maaring magamit mo din para makapag-enjoy, makapag-relax ka din. Lalo na kung mapunta ka sa ibang lugar na hindi mo pa napupuntahan o ibang bansa. So talagang sasamantalahin mo yon. So depende sa iyo kasi ang mensahe dito ay paghahandaan mo ba or magkukunwari ka lang na hindi mo to nalaman, <laughs> hindi mo to napanood. At ayun, um, yung talagang yung kunyari wala kang idea na mangyayari ito at talagang magpe-pretend ka na na sorpresa ka, pero totoo, mga ate, mga dude, dito maaring magka-idea ka na, ah, ganun pala, meron palang unexpected na sorpresa, ganyan, may trip, may offer, na parang hindi ka na ma-excite. Pero ang sinasabi dito ng, ng divine team ko, siguradong masosorpresa ka pa rin kasi wala ka namang idea kung gaano ito ka-extraordinary. Mga ate, mga dude, maaring mas mahigitan pa nito kung ano daw po yung na-visualize po ninyo. So, masosorpresa ka pa rin kahit na may idea ka na. Okay, at least mapaghahandaan mo. Maaring pumunta ka sa isang lugar na kailangan mo pala ng swimsuit, <laughs> ganyan po, or may, may mga kailangan ka palang bilhin. At least ngayon pa lang, mapaghandaan mo na kung meron ka namang extra budget. Mapaghandaan mo na yung kakailanganin mo kaysa naman matataranta ka na maghahagilap ka pa ng mga bagay na, na kailangan mo pala. Eh, paano kung agad-agad ang trip na ito ngayong August? At di ba mga ate, mga dude, mas maganda yung handa ka. <laughs> Yan. So, paghahandaan mo. So, depende pa rin sa inyo. At the end of the day, ikaw naman ang mga ate, mga dude, at the end of the day, ikaw naman ang talagang makapag, makapag-decide. Ikaw naman ang makapag-desisyon yan. Pero, tingnan nyo to. Ito yung tumalon. Tumalon, nalaglag sa aking lamesa. Ito po ay Six of Swords. Ito po ay confirmation ng biyahe. Ah, diba? At ang biyahe na to ay talagang masayang biyahe. Okay, mga ate, mga dude. Kung ito naman po ay may kinalaman sa biyahe ng buhay po ninyo na, na sobrang biyahe ng buhay ninyo na sobrang hirap, ito naman po ay uh, kahulugan po nito ay papunta ka na sa mas maayos na sitwasyon. Okay? Biyahe na transition ng buhay mo na mas magiging maayos, masusolusyonan na po yung mga problema po ninyo.
Mga
Transition, exit, yan po, yung e-exit ka na talaga sa napakahirap na nangyayari sa buhay mo na matagal mo na talagang gustong makalabas sa ganyang cycle. So, exit yan. Moving beyond, ayan po. Problem solving journey, 'di ba? May kinalaman talaga sa journey po ninyo o sa biyahe. Uh, deeper thinking din po. So, marami kayong mga realisasyon na talagang hindi nyo inaasahan. Magkakaroon ka ng realisasyon o clarity, epiphany. Ngayon po, ang six kasi ay justice at balance din po yan, angel number six. So, napakaganda niyan mga ate, mga dude. Magiging harmonious or kusang aayos yung sitwasyon na matagal mo nang gustong ayusin at hindi maayos-ayos or hindi magawa ng solusyon. Yan po, mga ate, mga dude, kusang mag-unfold yung mga bagay na nahihirapan kang uh, pagtagpi-tagpiin o pagkonektahin. Yan po. So, napakaganda niyan. Maaring ngayon ay frustrated po kayo. Nandito yung kasalukuyan po ninyong energy na parang laging kailangan mong protektahan sarili mo, depensahan sa mga taong bullies, ganyan po, mga uh, toxic, mga B S na tao sa paligid mo. Parang kailangan mo laging may harang o shield. Um, may pagka-def- may pagka-defensive yung energy mo dito. Dahil na rin sa mga naranasan mo, no, mga te, mga dude, parang wala ka na rin pinagkakatiwalaan dahil na rin sa marami nang nag-betrayed sa'yo, nanloko sa'yo. Ayan po, nagsisinungaling sa'yo. May kinalaman din sa delays. Okay, delays, lalo na kung may kinalaman, mga delays, lalo na po sa pera. So, disaster, maraming mga nangyari. Maaring may kinalaman sa yung disaster dito ay yung maaring nakaranas po kayo ng uh, yung kalamidad. Yan po, yung nahirapan kayo, naapektuhan po yung inyo pong uh, trabaho, yung inyo pong negosyo, yung kinabubuhay po ninyo. Uh, Hierophant, meron kayong Hierophant, mga, mga dude, angel number five five five, um, six six six, nine nine nine, yan po yung mga angel numbers. So, ito pong Hierophant ay ang malalim ninyong connection sa sa divine universe, kay God, kay Father God. May religion ka man or wala, um, yung pong spiritual ka man na tao or hindi, pero naniniwala kang maiisang God, naniniwala ka kay Father God, naniniwala ka na um, hindi siya nakikita pero naniniwala ka.
God.
Ayan po. Yung inyo pong may kinalaman sa morality po ninyo, sa inyo pong um, natutunan. Yan po, mga pinag-aralan. Pero ang sinasabi dito, yung natutunan mo sa buhay ay higit pa sa kung ano yung natutunan mo sa school, sa eskwelahan. Okay, so meron kayong death. Konektado yan dito sa Six of Swords. Ito pong death ay hindi po yan nakakatakot. Huwag kayong matakot at hindi yan negatibo. Ang death ay napakaganda na lumabas lalo na kung kayo'y maraming problema. Ibig sabihin, katapusan na po yan ng mahirap na cycle ng buhay po ninyo, lalo na po sa pera o sa trabaho or sa buhay po ninyo in general, sa sitwasyon ninyo sa pamilya, kung ano man po mga conflicts o chaos na nangyayari sa buhay po ninyo or sa pamilya po ninyo or sa personal mong uh, buhay. Yan po. So, ang death ay uh, ending cycle. Tamang-tama talaga. At uh, transition din, di ba? Konektado, pareho silang transition. Di ba, mga ate, mga dude? Paalis ka na talaga. Exit. Paalis ka na. Wala nang makakaawat niyan. Kasi energetically talagang pwedeng mentally din. Kasi swords to eh. Energetically, mentally, spiritually talagang um, nilet go mo na. At handa ka na talagang lumabas, bumiyahe, umalis. Yan po. Exit na. Necessary na ang pagbabago. Yan po. Necessary change. Time. Okay? So, sinasabi dito, ito na malamang ang, ito na ang perfect timing. Ito pong August na talagang umalis ka na. Umalis, bumiyahe ka na. Yan po. So, meron kayo ditong Ten of Pentacles, Five of Pentacles reverse at Hangman. Okay, so kasalukuyan, ang energy po ninyo ay ganito po, no? Frustrated. Pansinin ninyo, nakabaligtad din itong Nine of Wands. Frustrated, puro delays, di ba? Tinutukoy din dito yung delays. Di ba? Konektado siya sa Hangman. Pero sinasabi dito ng Divine Universe, so to speak, mga divine beings ay ito po ay makakabuti para sa inyo. Parang, parang blessing in disguise na nagkaroon ng delays para sa kaligtasan mo. Maraming beses na dapat napahamak ka na, pero dahil sa mga delays na nangyari sa buhay mo, um, hindi mo man maisa-isa dahil napakaraming beses na, na talagang nailigtas ka sa kapahamakan dahil sa delays. Yung ultimo na lang po na na-delay ka, yung ultim, ultimo na lang, ultimo daw po na kayo po ay na-late sa trabaho.
Na maaring nung time na yan, paglabas po ninyo ng bahay ay maaring mapahamak po kayo. Pero dahil na late ka, dahil may nakalimutan ka, bumalik ka ng bahay o ano man pong senaryo ito, ano man pong eksena ito sa buhay po ninyo na bumalik ka or na-delay ka or hindi ka agad nakasakay. Iba't ibang senaryo dahil iba-iba po yung inyo pong sitwasyon. Pero kung ano man po itong mga delays na sinasabi dito ng um, divine team ko, ay ito po ay blessing in disguise. Yung delays ay protection sa inyo ni Father God ng Divine Universe. Yan po. At lahat po ng hirap po ninyo, wag po kayong mag-alala. Okay, hindi yan mababaliwala. Lahat ng sakripisyo mo, um, may money regain dito, lahat ng nawala sa inyo na pera, lalo na yung pinaghirapan po ninyo. Yan po, mga ate, mga dude. Lalo na po yung kung meron po kayong tinutulungan na pinaghirapan po ninyo yung pera pero hindi po ninyo alam ay nagastos lang sa walang kapararakan or naipang sugal, natalo sa sugal, or ano man pong ginawa sa pera po ninyo na hindi, hindi, mga ate, mga dude, ay hindi sa kabutihan. Yan po. Ay babalik po sa inyo ito, purified and multiplied. Okay? Money regain. Ibig sabihin, kung nung nawalan kayo ng trabaho, makakabangon, makakahanap ng trabaho, may interview, may biyahe. Yan po. May pupuntahan ka or meron kang mga maimbitahan ka sa events na magkakaroon ka ng mga opportunities. Yan po. Basta, mga ate, mga dude, sa madaling salita ay babalik po sa inyo, mas higit pa yung nawala po sa inyo o yung binigay po ninyo. Ayan po, kasi pag nagbigay ka, hindi ka naman nanghihinayang dahil talagang tulong yon. Bukal sa loob mo yon, galing yun sa puso mo na tulong yon. Mabalitaan mo man na hindi ginamit sa kabutihan ng pera na binigay mo or ano man po yung ginawa sa pera mo ay kumbaga para sa'yo ay hindi, hindi na kumbaga um, no string attached. Parang uh, yung pang para sa'yo pag tinulong mo na wala na yon, hindi mo na iniisip na ano gagawin nila sa pera, kailangan, kailan nila ibabalik, ganun po. Mga ate, mga dude. So, nandyan talaga yung mabuti niyang intention, kaya naman good karma, babalik yan. May regain, money regain, babalik talaga sa inyo. Lahat na nagastos po ninyo, bukod pa sa mga nasayang na pera, lahat ng mga naipang grocery ninyo, naipang, uh, na, naitulong ninyo sa mga family members, sa pamilya po ninyo, sa mga kaibigan ninyo na nangangailangan ng pera. Basta lahat po yan, mga ate, mga dude, lahat na lumabas sa inyo na pera sa bank account, e-wallet, or sa wallet po ninyo, lahat yan. Okay. Um, Online transactions man yan or cash talaga na ibinigay mo or ipinahiram mo, lahat yan babalik sa'yo. Ayan o. Ito po yun. Ten of Pentacles. Legacy. Okay? Sa mal, uh, malamang sa malamang, malamang sa alamang, mga ate, mga dude, ito pong Ten of Pentacles ay uh, confirmation nito na kayo po ay ang pinaka unang-unang magiging multi-millionaire o multi-billionaire sa inyo pong angkan, sa pamilya po ninyo. Yan po. Wow, 'di ba? Mas malaking sorpresa yan. Ayan din po sa ilan dito sa physical reality ay makatanggap ng divine money mula po sa divine realm, mula po sa higher realm. Okay, sa spirit realm, makakatanggap ka ng divine money, free money. Labas dito yung sweldo mo, yung, yung kikitain mo sa part-time jobs, hindi po yun. Iba pa po, ito po ay ibi, ito po ay matatanggap po ninyo. Pwedeng cheque, matanggap ninyo sa email, na meron kang matatanggap na ganitong amount, napakalaki. Napakalaking amount nito, mga mga dude. Basta Ten of Pentacles yan ay malaking kayamanan. Hindi ka lang basta rich, wealthy ka. Kasi ang wealth, or kasi po mga mga dude, ang wealthy ay panghabang buhay ng mayaman. Hindi yung um, rich na ilang taon lang ay yun na. Dahil nga sa generous, bigay ng bigay, mauubusan. Hindi po, ang wealthy ay hindi nauubusan, hindi naghihirap. Wealthy talaga. Tuloy-tuloy na po yun hanggang sa mga susunod po na henerasyon, hanggang sa mga anak mo, mga apo mo, wealthy. Yan po. Nandyan, nung, nandyan po ang stability. So, napakagandang sorpresa po niyan mga mga dude sa inyo. Napakagandang sorpresa na magsisimula ngayong August twenty twenty-five. Siguradong masosorpresa ka pa rin kahit may idea ka na na may darating na sorpresa or unexpected trip o offer. Success! Wow! Wow! Bukod pa sa divine inheritance o mana na matatanggap mo or divine money na napakalaki mula sa divine universe or sa spirit realm, bukod pa dyan ay kung ano yung kasalukuyan mong ginagawa, trabaho, online platform, negosyo, part-time jobs, magiging successful ka. Magiging successful ka dahil yung sinasabi dito ng mga ancestors mo dito sa Hierophant, kahit anong mangyari, kahit nakaranas ka ng sobrang hirap, hindi mo pinagpalit ang faith mo, ang paniniwala mo kay God, hindi mo pinagpalit ang dignidad mo, ang morality mo, at yung kung ano yung natutunan mo sa mga teachers mo, sa mga prof mo, natutunan mo sa mga magulang mo, nat- natutunan mo sa uh, yung unti-unti na pagbabago sa buhay mo, life's lessons. Kaya itong success na to, mga ate, mga dude, Itong success na to, mga ate, mga dude, deserve mo to. Kasi maraming beses na sinubukan ka ng Divine Universe na gumawa ng masama para makapag-shortcut ka na lang, na maging successful ng napakabilis. Hindi na mahirapan, pero mas pinili mo yung eto. Pinili mo ang maging mabuti pa rin, maging mabuting anak ng Diyos, or maging mabuting tao, hindi talikuran ang moralidad. Yun po, hindi kalimutan ang mga natutunan mula sa magulang, sa school, at sa lahat ng mga experiences mo sa buhay. Wow! Napakalalim, napakalalim, nakakaiyak ako, naluluha ako mga ate, mga dude. Uh, pinipigilan ko lang pero na, naluluha ako kasi ang tindi ng pinagdaanan po ninyo. Meron dito na nagkaroon ka ng matinding sakit, na halos walang tumulong sa'yo, iilang-ilang kaibigan lang ang nakaalala sa'yo, o wala ring pumansin ng mga, wala ring tumulong na mga kamag-anak sa iba't ibang dahilan. Okay, so mga ate, mga dude, nakaranas ng mawala ng bahay, mapalaya sa inuupahan, mapalaya sa bahay, or meron dito na nagsanla ng, ng bahay o ng lupa na hindi na natubos. Maraming mga disaster na sinasabi dito, disaster o uh, kalamidad o chaos sa buhay o sa pamilya, apektado ang kaperahan. Yan po. Pero wow, deserve mo to. Dahil hindi ka talaga nagpatalo sa evil forces, negative energy, negative people. Hindi ka nagpatalo sa mahirap na sitwasyon. Lalo na sa paulit-ulit na cycle na napaka-toxic, hindi ka nagpatalo. At nilet go mo ang takot, nilet go mo ang lahat ng negativity. Ayan, nilet go mo lahat ng galit, lahat ng sama ng loob. Yan po, nilet go mo na. Kasama na rin ang forgiveness dyan. Pinatawad mo na rin. Natuto ka at hindi mo na hayaan ding ulitin yung mga ginawa sa'yo ng mga um, toxic na tao sa buhay mo or B S na tao sa buhay mo. Natuto ka, pero nilet go mo na yan. Tinanggal mo na yung galit, yung sama ng loob. Pero hindi mo na sila hayaan na ulitin pa yun. Siyempre naman, opportunity. 'Di ba? Wow. Wow. Dito na magtatapos yung reading at isasarado na natin ang portal po ninyo. Opportunity, ito na yon, confirmation, 'di ba? Yung kanina na sinasabing unexpected trip, offer, o opportunity, ito na yon. Confirmation, yes! Congrats! Wow, 'di ba? Ngayong August, ayan no, kita-kita, ayan, puro kayo pentacles, pera, yaman, wealth. Ang wealth ay infinite po yan. Okay? Hindi na uubusan, hindi na tutuyo, <laughs> hindi na de-drain, at lalong mas dumadami po, mas nag-accumulate, dumadami, yan, dumarami pa po. Ten of Pentacles, lalong nadadagdagan. Lalo na kung nagkapera ka na malaki, nag-invest ka pa, lalo pang lalaki, dadami, yan po, magkakaroon ng growth at expansion.
Wow, hindi lang ikaw ang magiging masaya at makikinabang, ang buong angkan mo, ang buong pamilya mo, at ang mga susunod pa na henerasyon. Kasi pag Ten of Pentacles, legacy yan. Legacy, mga ate, mga dude, at hindi ka makakalimutan ng buong angkan mo, ng bagong henerasyon, hindi ka makakalimutan. Dahil ikaw yung um, nagpakahirap, ikaw yung nagsimula, kaya sila ay hindi na masyadong mahihirapan. Yan o, mga ate, mga dude, may opportunity kayo. Golden opportunities yan. Wow. Wow. At hindi ka na mahihirapan maghabol, no? Naghahabol ka sa mga opportunities ngayon. Kusa yung babagsak sa'yo. Matatanggap mo. Mga ate, mga dude, para sa'yo yan. Sorpresa yan. Pero, syempre, meron, <laughs> mga ate, mga dude, sorpresa yan. Pero, at least meron ka ng clue dito sa video na to. <laughs> Diba mga ate, mga dude, maraming maraming salamat po. At sarado na po natin ang portal po ninyo. Walang anuman o sino man o negative energy o demonic entities o um, evil energies na makakalabas-pasok sa portal po ninyo dahil sa inyo lang po ito. Okay, mga ate, mga dude, sarado na po natin. At nawa ay mag-resonate po kayo at uh, claim nyo na po ito dahil sa inyo lang po yan. Okay? Customize para lang sa inyo tong sorpresa na to. Claim nyo na po or affirm nyo po dyan sa comment section. Maraming maraming salamat po. Ingat po mga ate, mga dude, hanggang sa susunod po.